Hello mga ating! Welcome back to my mini vlog. And for today's video mga ating, nagsisigang ako ngayon ng tambakol. Pinirito ko muna mga ating yung tambakol bago ko siya sinabawan. Tapos yung pang-asim ko dito mga ating ay kalamansi. So ayan, nilagay ko na dyan yung kalamansi, hindi ko na napakita. Ngayon naman ilalagay ko na yung okra. Masarap talaga sa sinigang ang merong okra. Ayan oh. Usok-usok pa yan. Tapos ilalagay ko na yung talbos ng kamote. Ayan, sarap-sarap. Titikman natin mga ating. Sarap talaga pag kalamansi ang inilagay, tsaka ang bango pa. Ito na nga mga ating, luto na ang sinigang na tambakol sa kalamansi.